Dahon.
Ito.
Bulaklak.
Ito.
Ugat.
Sanga.
Sanga.
Yan, sanga. Tang o tangkay ito.
Sanga.
Bunga.
Bunga.
Okay, ano ba ang ginagawa ng ugat? Ang ugat ay sumisipsip o humihigop ng tubig at minerals o sustansya mula sa lupa at dinadala sa ibang bahagi ng halaman. Ano daw ginagawa ng ugat?
Dinadala.
Sumisipsip ng tubig.
Tubig.
Ito na nga. Sumisipsip ng tubig.
Ng tubig.
Sunod, ano nga ito? Dahon.
Dahon.
Okay, anong ginagawa ng dahon? Ang dahon ay gumagawa ng pagkain ng halaman. Ano daw ginagawa ng dahon?
Kain. Pagkain ng mga halaman.
Okay, very good. Next, ang bulaklak. Ano ba yung tungkulin ng bulaklak? Ang bulaklak ay nagiging bunga o gumagawa ng binhi upang dumami pa ang halaman. Opo, ang bulaklak daw ay gumagawa ng binhi upang dumami ang halaman. Sunod, sangay o tangkay. Ano bang ginagawa ng tangkay o sanga? Nagpapatibay sa pagtayo ng halaman at nagdadala ng tubig at mineral mula sa ugat patungo sa ibang bahagi ng halaman. Opo, nagpapatibay sa pagtayo ng halaman. Last, bunga. Tingnan mo yung bunga. Ano ba ibig sabihin ng bunga, Bok? Produkto ng halaman na may binhi o buto sa loob upang itanim muli at maging isang ganap na bagong halaman. Okay, tatandaan, ang bunga ay produkto ng halaman. Okay, dito sa gawain one, isulat sa kahon ang tungkulin ng mga bahagi ng halaman. Una, ugat. Ano nga ang ugat?
Uh,
Sumisipsip ng Very good.
tubig.
Sulat mo. Ito, ganyan mo na ito. Tubig.